Naamoy na naman ang amoy ng Saudi.
2006 ngayon lang nakarating ulit.
Ngayon lang?
Hello mga kabayan, ako nga pala si Harry, ang inyong Ilonggong La Ga Juan dito sa KSA. At ito ang kwento ko.
Welcome to Riyadh!
Hello mga kabayan. So for today's videos nga pala mga kabayan, ito yung pagpunta namin dito sa Saudi Arabia. Kaya pasensya na at may upload. Nandito na nga pala kami sa airport, syempre kasama ko yung mga kabats ko na recall din ng dati namin company. Oo nga pala, so dito na kami nagkita-kita sa airport, sa NAIA, kasi nga magkakahiwalay din kami mga lugar. Kaya napagpasya namin na doon na lang kami magkita-kita sa airport kaysa doon pa kami magkita sa agency namin. So, habang nag-aantay ng mga kasama, syempre, magmuni-muni muna habang wala pa sila. Matagal-tagal din bago ako nakabalik sa loob ng airport, mga isang taon din mahigit. Hanggang sa dumating na yung mga kasama ko, kaya napagpasya namin na pumunta sa OFW Lounge. Itatry daw namin kung masarap ba yung mga pagkain doon. So tara, let's go! Akyat na tayo. Oo nga pala, hindi na ako nag-video dun sa taas kasi akala ko bawal. Pero okay yun, okay yung pagkain doon, masarap. Tsaka masarap tumambay doon kasi aircon. Tsaka napakabait ng mga tao doon, ng mga staff. Ginagabayan ka nila kung anong pwede mong gawin doon sa taas. Shoutout nga pala sa OFW Lounge dyan sa NAIA. Salute, magagaling kayo. So ayun nga, after namin kumain doon sa FW Lunch, bumaba ako at nakita ko nga yung pogi kong kasama sa RGI Alakdan na si CJ Lunes. So shoutout sa'yo, pogi! Ang galing! Siyempre, habang wala pa yung flight namin, kwentuhan muna, punta dito, punta doon, para malibang yung sarili.
Ayan na po yung kaibigan namin na ngiting tagumpay nakakuha ng refund.
Ayaw nga pala, itong kasama ko si Alvin, ano, hindi mapakali kasi nga hindi niya nakuha yung 550 niya na refund.
Katabi ng gate 1. Gate 2 tapos gate 1.
So buti na lang, ayun, tinawag yung mga hindi pa nakakuha ng refund, kaya ayan, masaya na siya, tingnan niyo, ngiting tagumpay.
Yun lang yung binigay sa'yo na ano.
At ito na nga mga kabayan, ano, ito na yung inaantay namin, yung pagsakay namin ng eroplano kasi nga oras na ng flight namin.
Oops.
Tara, let's go!
Ayan.
Samahan niyo kami. At ayun nga, dito na kami sa loob ng eroplano. At syempre, hindi maiwasan natin hindi mag-video at saka mag-selfie. Para lang sa ganun, may remembrance tayo, di ba? At ito na nga ang pinakahihintay natin, mga kabayan, ang paglipad ng eroplano. At syempre, 9 na oras mahigit ang ating itutulog at iuupo sa ating upuan.
Pwede.
Kaya, matulog at mag-antay na dumating sa Riyadh.
Hi. Mahiyain ah.
Amoy na naman ang amoy ng Saudi.
At sa wakas, sa kahaba-haba ng aming binyahe, flight, lumipad sa himpapawid, dumating na rin kami sa Riyadh.
Ayun ha.
At syempre, masaya na kami.
Tagal-tagal
Kasi safe kaming dumating dito sa Saudi Arabia.
Ako din. Welcome to Riyadh. So, ayan na nga. Nakabalik na rin tayo dito, no? Kita-kits mga kaibigan. Ayan. Sa ulitin. Ayan, ganda ng buhok, oh.
At yun nga, pagkadating namin sa airport, hinanap namin kaagad yung susundo sa aming driver na sasakyan namin papuntang accommodation.
Inuwi na kami. Bumalik din kami ng Riyadh.
So ito nga pala mga kasama ko, ayan sila, ang popogi, di ba? Ayan. So shoutout sa mga pamilya nyo, safe kami nakarating dito sa Saudi Arabia. Kaya salamat sa mga panalangin ninyo. At ito na nga, nandito na kami sa accommodation namin at nag-aantay kami kasi para sa aming room kung saan kami sasalpak na mga kwarto. Aantay namin yung moder.
Ha?
At yun nga, kinabukasan mga kabayan, eh, sinundo na rin kami ng aming driver na para mag-process ng medical namin. So ito nga yung mga kaganapan sa medical. Ayan, pumila-pila kami dyan, nag-aantay. Kasi kinuha pa kami ng dugo dyan. Tsaka x-ray. Siyempre kasama na yung ihi, tsaka yung pops mo. Nag-medical na kami sa Pilipinas, pagdating dito, mag-medical pa rin. Pero ganoon pa rin, masaya. Masaya kami, tingnan nyo naman na ngiting tagumpay. Kasi nga dumating na kami dito at magsisimula na rin kami sa trabaho after ng medical namin.
Ha? 40, oo.
So ayun na nga, after ng medical namin, kinabukasan pumunta kami ng site. Kasi andoon yung office namin at magkakaroon kami ng safety orientation.
Good morning, guys.
At yun nga, pagdating namin ng site gabi, ayan, kawawa kasi wala kaming matulugan. Ayan, dito muna kami natulog sa labas habang inaantay yung umaga. Dito kami magpapumaga. Wala kaming trabaho. Magsi-safety orientation na kami at mag-biometric. Ayan, buti na lang may mababait tayong mga kaibigan dito. Dati natin mga kasama. Ayan, shoutout sa Ting. Binigyan kami ng pagkain at siyempre, eto, buhay OFW, ito yung realidad. Kahit saan pwede kang kumain. Huwag maarte. At dumating na nga yung umaga. Eto na kami, nag-aantay sa mag-orient sa amin na safety. Para lang sa ganun, eh, ma-refresh namin yung mga dati namin ginagawa o ma-avoid namin yung mga maling gawain sa loob ng site.
Kaway-kaway kayo dyan, oh.
Kaya para sa safety namin, eto, makikinig kami ulit.
Mamaya ka na.
Sino na, tapos na kami i-orient. Kaya kukuha na kami ng uniform namin, ng mga gamit namin para sa trabaho.
Sabi ko nga mamaya ka na eh.
At syempre, magbabiometric na. So, let's go! So, yun ang mga kabayan, ano, tapos na kami. Tapos na kami biometric, tapos na kami kumuha ng aming mga uniform, tapos na kami orientation, at syempre, wala na, pauwi na kami.
Mga 12 ganyan, ang trabaho natin, no? Ito, magkano yan?
So, pahinga, kasi bukas, susugod na kami sa giyera.
Egyptian yata yun, ah.
So, maraming maraming salamat sa mga kababayan natin dyan, sa mga OFW, mabuhay po kayo, salute po ako at isa po akong proud construction worker dito sa KSA. Bye! God bless!
Ha? Dali! Smile! 1, 2, 3, smile! O, ibang position naman, aba. 1, 2, 3, smile! So, yun nga, no, mga kababayan. Galing kami nga store. Kumuha kami ng gamit namin para bukas ay ready na kami sa trabaho. So, ayan po yung mga kasama ko.